Naniniwala ang ilang eksperto na kwalipikado si Senador Sonny Angara bilang bagong kalihim ng Department of Education. Sa segment na Punto de Vista sa programang Rise and Shine Pilipinas, sinabi ni Professor Antonio Contreras na patunay dito ang napakaraming batas na nagawa ni Angara na may kinalaman sa edukasyon. Pero sabi ni Contreras, maraming hamon ang kakaharapin ni Angara, lalo pat malaki ang pinagkaiba ng pagiging isang mambabatas at paghawak ng isang departamento. Kabilang na aniya dito ang pagpapataas sa antas o kalidad ng edukasyon sa bansa. Dapat din daw na pataasin ang budget ng Education Department upang matugunan na ang problema sa mga classroom at iba pang pangangailangan ng mga mag-aral. Bukod dito ay kailangan din daw na pangalagaan ang mga karapatan ng mga guro.
Sapagkat kapag hindi masaya ang mga guro, pag sila ay abot sa leeg ang trabaho, kapag sila ay ginigipit, di ba? Kasi importante yung karapatan nilang maipaabot ang kanilang mga hinaing. Kailangan suportan natin ang mga union ng mga guro. The right to organize is important. The right to speak up is important. Sapagkat nakita naman natin kung anong epekto kapag pinipigil mo, mismo yung mga guro, sinisensor natin kung anong sasabihin.